Sinong mag-aakala ng SB19 dahil sa usaping underwear, may featured sila at headline sa isang pinakamayamang online newspaper sa buong mundo. Kumikita lang naman ito ng $21 million noong 2013. Filipino boy band na SB19 na i featured at headline sa isang famous at prestigyosong online newspaper sa Amerika at sa buong mundo. Noong 2013, mayroon silang revenue na $21 million lang naman. Isa sila sa mga pinakamayaman na online newspaper sa buong mundo at ito nga ang nakaka-proud. Ang uh, Filipino boy band na SB19 ay featured sila at headline. At uh, narito nga ang articles na kung saan na uh, laman nila ang SB19. Ang title nga ng headline ay paano ba o ilan bang underwear ang naipak ng boys nung nag-tour sila sa kanilang pagtatag sa Amerika. But it's too late now, I remember you. How careless we can yeah. be. All day and all night. We'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. never run. We up. O di ba? Saan ka guys na isang International Business Times pinakamayaman sa buong mundo online newspaper na i-featured ang uh, Filipino boy band na SB19 ng dahil lang sa underwear. Hindi sila basta-basta maglagay uh, lagay ng headline pag hindi sikat at hindi bankable singer ang kanilang i-featured. Yun nga ang SB19. Isipin nyo, 21 million dollars in just one year?